Sasabihin, panluloko. Anong panluloko? Yung pinakain ko sa mga anak ko, pinag-aral ko.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW Blogger. Sabi nga po ng marami, napakarumi ng ating politika sa ating bansa dahil kung sino mismo ang nagna number 1, number 2 or number 3 sa survey sa pagkasenador ay tiyak ay siya ang sisiraan at babanatan sa social media, hahanapan ng mga issue. Kahit nitong nakaraang issue at taon pa mga kabayan ay halongkatin para lang po masira ang isang politiko. Ganito po ang nangyayari sa ating mga Tulfo Brothers na tila maraming mga Pilipino ang nagulat itong nakaraang taon dahil sunod-sunod po naglabasan ng survey at ng iba't ibang mga social media pages na kung saan nagiging number 1 si Senator Raffy Tulfo sa pagkapresidente ng 2028, nag number 1 din sa pagkasenador 2025 si Congressman Representative Party List Erwin Tulfo at nang na number 2 naman ang kanyang kapatid na si Mr. Ben Tulfo mga kabayan. Kaya watch po ang mga video na ito kung saan naglabas ng sama ng loob ang isang Senator Spiral na nasa top 1, number 1 sa mga senatorial survey na si Mr. Erwin Tulfo mga kabayan. Watch po ang kanyang mga sinasabi sa video na ito.
Ano ako nilabag na batas doon? Ibig sabihin, hindi po ako nag-scam ng mga Pilipino-Amerikano, hindi po ako nagnakaw doon. Hindi pa ako nagnakaw sa gobyerno ng Amerika. Ang ginawa ko lang po ay magtrabaho. Lalong wala po akong kaso rito. Wala po akong kaso ni isa dito sa panluloko, pagnanakaw, wala po. Wala po akong in-scam na Pilipino.
At ikaw ay Pilipino.
Exactly. Eh pagkatapos sasabihin, nanluloko. Ano ho niloko? Alam nyo, alam mo ba, isa lang ito eh. Kaya binabanatan tayo dahil number one ho ako sa survey.
Malakas ka eh.
Doon po sa mga tumitira na vlogger, mga basher, number one po ako since last year pa, June. Sinabi ko na sa nanay ko, pero ang nanay ko po ay nalungkot.
Oo.
Nabubuhay pa yung nanay ko. Sabi niya, hindi nakakatuwa yan. Sabi ko, bakit? Kasi anak, titirahin ka dyan pagdating sa eleksyon.
Huhubaran ka talaga dyan. Totoo yan.
Eto na nga ho, nagkatotoo na yung sinabi ng yumao kong ina. Lahat po ng survey, Pulse Asia, SWS, Tangere, Lelo, lahat po, Octa Research, lahat po ng walo ho yata nagsusurvey, number one po ako.
Consistent eh.
Eh ano ho ang gagawin natin?
Octa Research.
Pagkatapos may tumitira pa yan, dala-dalawa, sobra-sobra may, magkapatid pa.
Oh.
Eh ano magagawa natin? Yun ho yung tingin ho ng tao eh. Ang dahilan siguro dyan, dahil yung tinatanong ako, bakit ka number one? Eh siguro po yung performance.
Nagmamanifest.
Wala pa po kami sa gobyerno, hindi pa po ako congressman. Si Raffy ay hindi pa rin senador.
Tumutulong na.
Tumutulong na po kami.
Yun. Tumbok mo.
Naikukumpara po kami sa ilang mga opisyal politiko ng mga kababayan natin. Lumapit po kami kay ganun, sir. Wala pong binigay.
Oh.
Ang binigay, pampalibing, nagbigay lang po ng 100.
Yun.
Lumapit po kami kay ganun. Ang binigay po ay 50 pesos, pampalibing. Kaya dito po kami lumalapit. Hindi pa po kami dyan mga opisyal ng gobyerno. Lahat po kami kay Ramon, kay Ben, kay Raffy, ako. Nakita ho siguro ng mga tao. Siguro ang tao na ho nagsabi, ilagay kaya natin ito mga ito sa gobyerno. Testingan ho natin. Eh siguro naman kay Sen Raffy, hindi naman ho na kami napahiya. Eh tingnan nyo naman ho, tuloy-tuloy yung paglapit sa kanya pagtulong. Ganon din ho ako. Araw-araw ho, dito sa Mother Ignacia, may mga tao ho dyan, humihingi ho ng tulong. Hindi ho namin tinatanggihan. We are different from other politicians because we walk the talk.
Hindi rhetorics.
Ginagawa po namin kung ano sinabi namin, ginagawa po namin, huwag niyo ho kaming gayahin sa iba dyan. Mamaya na, bukas na yan. Sir, kailangan ho ng ganito. Sa amin po kasi, pag may nangangailangan, ibigay mo na kung kaya mong ibigay ngayong araw.
Action agad.
Yan po yung ginawa ko sa DSWD. Yung pamimigay ng AX dati, ng DSWD. Dati, abutin ka ng isang linggo. Pabalik-balik yung pobre. Pambayad niya sa ospital. Nung naging sekretary po ako, sabi ko, sapat na yung hospital bill at saka indigency, ibigay mo na. Binibigay. Ako ho nagpaumpisa ho niyan. Bakit mo pa pagbababalikin yung tao? Ngayon kaya nga, nauso din po yung sinasabing tool for justice. Pag meron po lumapit sa amin, hindi na po kami mag-atubili. Sasamahan namin yung tao na yun kung sino ang nirereklamo niya. Haharapin namin, kukumprontahin namin. O siguro, eh kasi pag pumunta siya sa pulis, pumunta siya sa korte, napakahaba.
Wala mangyari.
Eh kami ho, diretso. Eh siguro, hindi ho kaya because of that. Dahil nakakita sila ng tulong, ayuda dyan mismo, ora mismo na ayuda. From Ramon, from Ben, from Raffy, from myself. Siguro nakikita ho nila. Eh tapos ngayon, sasabihin ho ninyo, nanloko, nanlinlang. Ano ho nilinlang? What did I do? What did we do? May ginawa ho ba kaming masama? Nagnakaw ho ba kami? Did we steal from the government? Did we cheat? Did we scam? Inistapa ba namin yung mga kababayan ho natin? Hindi po. The money that you're seeing na binibigay ko po dito, galing po sa akin. Ito po yung mga napag-ipunan ko sa Amerika, ininvest ko po sa negosyo nung dumating po ako noong 1996. Income po ito. I have a business. Ayan po yan.
Yung iba po na pinamimigay ho namin, itong hawak-hawak ko po ito, galing po ito sa mga sponsor. Hindi ko po binubulsa. Dahil ang turo po sa magulang ng magulang namin, yung ibibigay mo na yan, ibabalik ng Diyos 10 times more. Kaya hindi mo ito ho, mga bayad ng sponsor, ibinibigay ko ho sa taong bayan. Now, what's wrong with that? Sasabihin nyo, manluloko, manlilinlang, mga sinungaling. Ano ang kasinungalingan ho doon? Di ho ba? Eh yung ilan nga ho dyan, ilang vlogger ho dyan. Salita ng salita, tira ng tira sa gobyerno, lalo na po yung isa dyan sa Amerika na babae. Nakapangasawa siguro ng mayaman na AFAM.
AFAM.
Napakaswerte mo, Ineng.
Bira ng bira eh.
Napakaswerte mo, mamahalin pa yung mga antipara mo.
Oh.
Diyos ko po.
Mukhang kilala ko yung <laughs> sinasabi ni Erwin Tulfo ah.
Dapat magpasalamat ka na sa Panginoon Diyos na mayaman ang AFAM mo.
Oh.
Hindi ka kailangan magbanat ng buto. Daldal ka ng daldal, comment ka ng comment, mga polvoronic, mga ahas na puti.
Mukhang <laughs> kilalang kilala natin ang mga sinasabi
Why don't you come home?
Tama.
Why don't you come home and
ni Mr. Erwin Tulfo kung sino yung vlogger na yun
Mag-suggest.
help this country?
na
Tama.
Kung talagang may malasakit ka sa bayan mo, umuwi ka rito, ibenta mo or i-donate mo yung kayamanan mo na galing sa AFAM mo na Amerikano, ibigay mo sa mga mahihirap dito.
tumitira sa gobyerno.
Kasi nagko-complain ka eh. Di ba? Bakit hindi ka umuwi dito? And then you do the fight, you do the battle.
Ay, hindi niya magawa yan. Takot yan sa Pilipinas pag gumawa ng kung ano-anong katarataduhan si comment.
Eh, kasi comment siya ng comment. Or ma'am, baka po pwede ma'am sa 2020, ikaw kaya tumakbo ng pagkapangulo.
Eh, sa Amerika siya eh. Iyan. Ikaw na lang kaya.
You run as president po of the republic.
Okay, speaker.
Or yung isa, or connect. Gusto niyo ho, tumakbo kay senador or congressman. Kayo ho mag-speaker. Yung isa naman ho dyan na dating TV personality sa Davao na may kasong estapa.
Oh.
Sir, kung gusto mong makatulong, eh tumigil ka na lang ho, imbis na mag-criticize ka, dapat constructive criticism. And you know that. Pag nagbumanat ka, dapat meron kang opinion or idea na ito ang dapat gawin.
Ebidensya.
Hindi yung tira ng tira. Kasi alam niyo ho ba yan, itong mga vlogger na ito, vlogger din ho ako. The more na marami kang, lalo na itong mga kulukoy na ito, na fake news, pinabasa po ng mga tao yung fake news. Mas gusto ng mga tao yung mga chismis. Tumataas po yung kanilang viewership. At pag mataas ang viewership mo by monetize, maraming pera.
Monetize yan.
Ito po yung sa Amerika na babae na nakasalamin na malaki na parang teleskopyo.
Ewan ko ba kung influence.
Ay, daang libong dolyar po ang kinikita niya.
Sus! Ganun ba? Sus, porbida eh.
Tingnan mo yung follower niya sa Facebook.
Miss M!
O yung isa naman na nakalaya sa kulungan dahil sa estapa, yung TV personality, kumikita rin siguro na malaki, kumikita na malaki dahil maraming views, pero kahit na fake news.
Oh.
O meron pa dyan yung abogado, tira ng tira, tinitira yung kuya ko, pati ako tinitira. Attorney, bakit hindi mo na lang tulungan yung biyenan mo dyan sa Cordillera? Mag-open ka kaya ng opisina mo na pro bono, na libre. Dahil marami po tayo mga kababayan dito sa labas ng opisina ko, humihingi ng tulong, ng legal advice, wala po mapuntahan. Bakit hindi po yung iba galing pa po sa Cordillera? Bakit hindi po ninyo tulungan? Kasi hindi na rin po kaya ng PAO natin, ng Public Attorney Office, na tulungan sa dami po niyan. Bakit hindi po kayo mag-volunteer? Kaysa daldal kayo ng daldal dyan, hindi na kayo nakatulong. What I am telling, ladies and gentlemen, telling these people, kayo ho na nakikinig, nasa sa inyo po yung pagpasya. Hindi ko po ipaubaya sa ilang vlogger, hindi ko po ipaubaya sa mga bayarang basher, mga troll, ang desisyon kung kailangan ba magsilbi na isang senador na galing po sa pagtiTNT, na galing po na dati po undocumented alien, na illegal ika nga OFW.
Yan.
Pero ipaubaya ko po ito sa sambayanan. Because ang sambayanan po at the end of the day will decide sa Mayo, sa darating po na Mayo. Ngayon, kung sasabihin ng COMELEC, Erwin, ayaw namin, then so be it. Ngayon, pagdating sa May 12, hindi na po ba tayo makapag-antay? Ilang buwan na lamang, January, February, March, April, May, 4 na buwan na lang po. Kung ayaw nyo sa mga Tulfo, di wag ho ninyo iboto si Erwin Tulfo, wag ninyo iboto si Ben Tulfo. Iboto nyo ho yung dyan, yung mga magagaling dyan. Yung mga veterano na dyan. Yung mga galing sa Congress ngayon, magsisenador. Yung mga matatanda na dyan. Oh, banat ng banat, wala nang ginawa kundi tumira. Pero pagkatapos pa ng eleksyon, do you hear them?
Hindi.
Oh, nakakatulong ba? Huwag na ho tayo maglokohan.
Ewan ko.
Eh, niloloko lang ho ninyo ang taong bayan. Magaling lang kayo pag mag-i-eleksyon. Labas ng pera, tulong dito, tulong doon. Putragis. Pardon my French, bye.
Okay lang yan, Kong.
Pero, yun ho, nakakasama na loob eh.
Bira.
Samantala ho kami, trabaho ng trabaho, at marami din naman dyan mga mambabatas. Matapos ang eleksyon, tulong ng tulong. Hindi lang ho napapublicize. Pero yung ilan dyan, banat ng banat, anak ng baka. Tapos ito mga vlogger na ito, bakit hindi ninyo banatan yung ilan dyan na mga corrupt talaga, na hindi nila alam kung saan nila dinala yung budget nila? Bakit hindi po yun ang tanungin ho ninyo?
Oo.
Bakit ho ako? Sasabihin nyo ngayon, walang kredibilidad? Marami ho dyan na walang kredibilidad ah.
Nako, sinabi mo.
Di pag sinabi nyo walang kredibilidad, wala na ho. Huwag na ho tayo magboto ng senador, huwag na tayo magboto ng congressman, huwag na ho tayo magboto.
Dahil kung kredibilidad man lang, marami nga ako alam dyan na tumatakbo, may kasong kriminal eh.
Zaos!
Oh, Sus Mariosep.
Ang dami. <laughs> Nagnakaw talaga na pera eh. <laughs>
Watch po natin ang sunod na video nito na tila makikita natin na namumugto na at tila mangiyak-ngiyak na ang Senator Spiral na si Mr. Erwin Tulfo na makikita sa kanya kung gaano niya kamahal ang kanyang mga anak at kung gaano rin niya kamahal ang mga naaping mga mamamayang Pilipino, mga kabayan.
Matapos na ho ang lahat na ito, wala ho akong ginawang masama. Nagtungo po ako sa Amerika para pakainin ang anak ko, pag-aralin. That's what I did. That's the only mistake that I did. Nag-TNT po ako. That's true. Lahat po ng diskarte ginawa ko na ho, bayan. Lahat naman siguro ng ama will do the same thing to feed his family, to feed his children, to give better education to his family or children. Lahat ho siguro na ama. Hindi lang po ako. Kahit ho yung mga mayayaman dyan na nagrereklamo yung mga bata, walang quality time. Because yung ama ninyo, yung mga nagrereklamong bata dyan, working hard para mabigyan kayo ng magandang future. Ngayon po, doon sa mga kababayan ho natin, yung mga mahihirap, yung mga rider, tricycle driver, jeepney driver, secure janitor, saludo po ako sa inyo. Why? Kasi po kayo ang lumalaban sa hamon ng buhay araw-araw. And I salute you. Once upon a time, I was like that. Katulad niyo po ako dati noon. Ang problema lang, noong pangapanahon ho na yun, kahit anong laban mo sa buhay, walang patutunguhan. Because you do not have the chance, because you do not have the opportunity.
Ang maganda dyan kung lumaban ka talaga ng patas. Yan ang maganda eh.
Hindi ko po ikinahihiya, bayan, na I was once an undocumented alien, na I was once an illegal OFW dahil wala akong papel. Hindi ko po ikinahihiya, pero hindi ko po pinangangalandakan. Why? Hindi ko po ikinahihiya because yung pinakain ko po sa mga anak ko, hindi ko po ninakaw, hindi ko po in-scam, hindi ko po, wala po akong kaso sa Amerika, wala po nagkaso sa akin. Dito, wala rin po akong kaso. Mga kababayan natin, hindi ko rin po niloko. As a matter of fact, tinutulungan ko pa po. And why is that na ngayon, eh, walang kredibilidad, walang karapatan magsilbi? Why? Isa lang po akong Pilipino. I'm an ordinary guy. Gusto ko lang po makatulong. Gusto lang po namin makatulong. Eh, gusto ko po, kailangan po kapit sa patalim. I have to survive. I have to take care of my two kids and my girlfriend, my wife before. That's why pumunta ako. Kung may pera ho ako, I wouldn't have gone. I wouldn't have left. Kahit sino po yan, mga OFW na yan, kung may pera ho yan, aalis ba yan? Hindi.
The point is, may dahilan po eh. Kaya umaalis yung tao eh. Lahat ho may dahilan eh. Kung mayaman ho yung mga yan, aalis ba yan? Eh, di ho sila aalis. Yun ang masama ba eh. Sasabihin, panluloko. Anong panluloko? Yung pinakain ko sa mga anak ko, pinag-aral ko, galing po sa pawis ko. I work hard. I work 12 hours, 16 hours a day for 10 years. And now you tell me na manloloko ako? Why? Na niloloko ko ang taong bayan. Why? Wala po ako niloko. And I am proud to say na yes, nag-TNT po ako. Gumawa po ako ng diskarte para mabuhay ko po yung mga anak ko. Eh, hindi lang po ako. There are millions of Filipinos in the US na they started like that. Ang difference lang po namin, sila nagpaiwan na doon, nagkaroon na po sila ng papel. Ako po wala. That's the reason, ganun lang ho kasimple yun.
So nakakalungkot talaga mga kabayan ang mga pangyayaring ito sa mga Tulfo brothers, lalong-lalo na kay Mr. Erwin Tulfo sa kanyang mga pahayag sa video na ito. Tunay bilang OFW dito sa ibang bansa, tunay na napakahirap magtrabaho sa ibang bansa kung TNT ka lang po magtatrabaho para mapadala lang po ng pera ang pamilya mo sa Pilipinas. At tunay ang kanyang mga sinasabi na maraming mga vlogger na naninira sa mga Tulfo brothers para lang masira ang kanilang mga pangalan. Pero nasa tao pa rin ang panghusga at sino ba talaga ang tunay na gumagawa ng mabuti at masama. Lalong-lalo na nasa politika ang Tulfo brothers, mga kabayan. Kaya kayo na po ang bahalang humusga sa video na ito kung ano po ang tunay at inyong nararamdaman para sa mga Tulfo brothers, mga kabayan.